Nahirapan ka bang makatulog sa gabi kahit pilitin mo na humiga ng maaga para makatulog ka ng maaga? Eh, ganun pa rin yung oras ng tulog mo. Nahirapan ka ba sa mga ganong sitwasyon? So, ako din, naranasan ko din yan. Kaya, ituturo ko sa iyo yung mga ginawa ko kung paano ko na-solve yung ganyang problema, kung paano ako nakapag-adjust ng tulog, kung paano na ako nakakatulog ng maaga kapag gusto ko. No? So, ito yung mga uh, dapat mong malaman. So, syempre, unang-una dyan, dapat yung kwarto na tutulugan mo, dapat komportable ka. Dapat yung higaan mo malambot, kung sanay ka sa malambot na kama, kasi may mga iba, hindi naman sila sanay sa malambot na kama eh. Yung gusto nila sa lapag sila. No? So, mahalaga, dapat komportable ka dapat dun sa, uh, tutul- sa tutulugan mo. Tapos, dapat malamig yung kwarto mo. Sa Pilipinas, hindi naman kasi laging malamig ang klima eh. Hindi naman kasi sa Pilipinas, uh, may panahon ng tag-ulan, tapos may panahon ng tag-init, tapos yun nga, tuwing December, malamig ang klima. Hindi naman laging ganun yung panahon eh. No? Kaya dapat talaga mag-invest ka sa aircon. No? Kasi yung aircon, pwede mong i-adjust yung temperature, pwedeng lamigan mo or mas lalong lamigan yung temperature, or pwedeng sakto lang. Yun. Tapos, dapat tahimik yung kwarto mo. Kasi ang hirap matulog sa, sa totoo lang. Pagka, lalo na pag yung kapitbahay mo nag-video okay. Kaya ang ginawa kong solution dyan, uh, nag-invest ako dun sa mga, sa bintana na ano talaga, yung soundproof. Though hindi naman siya one hundred percent na soundproof na, na talagang wala ka maririnig. Oh. Pero at least nababawasan niya ng ano, malaki, ang laki din na nababawas, nasa ninety to ninety-five percent ng ingay na nababawas kapag naka-soundproof ka na mga windows. Yun, ang, ang, ang laking tulong niya para makapag-adjust sa pagtulog. No? Tsaka mas ma-relax yung isip mo kapag, uh, kapag gusto mo na matulog. Tapos, uh, pwede ka din gumamit ng mga nakaka-relax na mga oil. Yun, halimbawa yung mga herbal oil, yun, yung mga menthol, uh, di kaya yung uh, Vicks VapoRub, yan, or yung Efficascent, yun, para ma-relax yung isip mo. Meron naman iba yung gamit nila ay yung chamomile, ay, Uh, yung tawag dito, yung lavender oil. Yun, malaking tulong yun para pag, sa pagpaparelax ng isip natin. Tapos, uh, another thing, yung mga iba ginagawa nila, ito sinubukan ko rin to dati, yung nagtitake sila ng melatonin. Yung melatonin, meron na yan yung katawan natin, lalo na kapag gabi. Kaya nakakaramdam tayo ng antok dahil sa melatonin. Ngayon, uh, may mga iba nagtitake sila ng melatonin pagka bago matulog. Ako, nasubukan ko na yan. Pagka uh, after thirty minutes, antokin ako, tulog ako. Kaya lang ang problema ko dyan, hindi nga lang siya pang long term, no? Pang ano lang siya, short term lang siya. O halimbawa, may kailangan mo talaga matulog ng, ng maaga ngayong araw na to. No? Uh, yun. Yun yung ginagawa ko, nagtitake ako ng melatonin. Pero dati na yun. No, kasi pansin ko, pagka kalagitnaan, kalagitnaan ng tulog ko, hindi, lum, hindi malalim yung tulog ko eh. Kung nakakatulog man ako ng mga, uh, mga ten thirty p m, eleven p m, nagigising naman ako ng mga one to two a m. Ganyan. So, hindi ko nagustuhan yung naging eff- yung effect sa akin ng melatonin. So, ang pinaka the best na alternative dyan, para sa akin, uh, yung dalawang to, yung isa ay yung chamomile tea. So, itong chamomile tea na to, uh, pampaantok siya, wala siyang caffeine. Tapos, isa pang alternative, kaya lang yung chamomile, hindi ko na siya ginagamit ngayon eh. Pero malaking tulong siya para antokin ka pagka, pagka gusto mo na matulog. Tapos, uh, pero ngayon hindi ko na ginagamit yung chamomile tea dahil nga maano siya eh, parang mahapdi sa tiyan eh. No? Ngayon ang, gina- ang ginagawa ko na ngayon, lalo na pagka, may, pagka madalas, yung mga puyat, ano yun eh, meron yung midnight cravings eh. Gusto niyan kumain sa, sa gabi ng kung ano-ano, umorder ng kung ano-ano. Uh, ang magandang alternative ay yung saging na hinog, yung dilaw. Yung, uh, may tawag sila dun eh. Pero hindi siya yung saba. Yung isang saging na matamis. Yun, maganda rin yun. May ano rin yun eh, uh, nirecommend din sa akin yun ng, ng isang doktor, nakalimutan ko na eh. Tapos, syempre, pagka nagugutom ka, kain ka lang saging, no? Yung hindi saba, tapos inom ka, mara, tang, inom ka ng tubig, yun, antokin ka na nun.
Tapos isa pa na pwede mong gawin ay uh, iwasan mo yung mga maliliwanag na ilaw sa gabi, no? Ano na ba yung mga halimbawa nun? O di kaya yung mga blue light. Halimbawa, yung screen, uh, pag at least dapat one to two hours dapat iniwasan mo ng manood ng T V, uh, mag-computer, mag-laptop, mag-cellphone. No, kasi uh, yung katawan kasi natin, pagka malapit na yung oras ng tulog, naglalabas yan ng tinatawag na tinatawag na melatonin. So yun yung yun yung chemical na yung hormone na nagtitrigger sa atin para antukin tayo. Kaya lang pagka na- na-expose tayo sa blue light, uh, bumababa yung level ng melatonin natin. Ayun, so pwedeng gawin mo din, uh, kung halimbawa hindi ka makatulog ng naka-off yung ilaw, yung mga yung gamitin mo ay yung lampshade o di kaya yung, yung, yung dilaw na ilaw. Ito, yung katulad nitong gamit ko ngayon, yung ganyang kulay ng ilaw. Yan, para kasi mas nakaka-relax yun sa atin eh. Tsaka hindi siya gaanong nakakaapekto sa melatonin ng katawan natin. Yan. Tapos, syempre, isa pa, pagka gusto mong matulog ng maaga, uh, dapat ang gising mo rin ay dapat maaga din. Kasi ang hirap matulog kapag halimbawa, halimbawa nagising ka ng alas onse ng tanghali o di kaya alas dose ng tanghali. Tapos balak mong matulog ng ten P M. E di yung oras lang ng gising mo, na gising ka, nasa ten to eleven hours lang. No? So, ang hirap makatulog ng ganun. Kaya ang magandang gawin mo, kung, kung halimbawa naman eh, uh, ang gagawin mo dyan, gagawin mo dyan, kung halimbawa, uh, natulog ka ng twelve A M or one A M or two A M, pilitin mong magising ng six A M ng umaga. No? Tapos, pilitin mong wag na, wag nang matulog sa araw. O di naman kaya, kung halimbawa, kung antok na antok, kung antok na antok ka talaga sa araw, Gawin mo kapag iidlip ka lang sa hapon, talagang idlip lang. No, hindi yung tulog na one, one hour, two hours, or mas matagal. Pagka minsan nga, masakit sa ulo yung ganun eh. Kaya ang gawin mo, dapat at least thirty minutes lang. Kapag nahiga ka, alarm ka ng thirty minutes, yun, talaga makakatulog ka nun. Kahit ano lang, kahit power nap lang, kahit ilang minutes lang yung tulog mo. Ang laking tulong na nun. No, para maano ka, ma, ma-refresh yung utak mo pagkaantok na antok ka sa araw. Tapos ang sunod mo ng tulog nun, yun, kung anong oras mo na gustong matulog, ikaw. Tapos, uh, ano pa ba? Yung mga nakakaapekto sa sa ating pagtulog. Yun, dapat ding na gawin mong routine yun. Kung ano oras ka nagising, ganong oras ka rin matutulog. No, kasi yung katawan natin, ano yun eh. Uh, kumbaga sinasana yan eh. No, yung mga habit natin. Kaya dapat maging habit mo kung anong oras ka babangon, dapat ganong oras ka din matutulog. No? Kung, kung anong oras ka natulog kagabi, ganong oras ka rin dapat uh, gigising. Yun. So, dapat talaga meron kang routine. At isa pa, syempre, uh, dapat iwasan mong ma-stress. Kasi pagka stress tayo, ang hirap matulog eh, no? Kaya sa araw pa lang, dapat gawin mo na yung mga dapat mong gawin. At kung sakali naman hindi mo natapos, iniisip mo sa gabi, ito, napakagandang gawin ito. Yung pag-journal or pagsusulat ng mga ano eh. So, hindi ko recommended dito na magsulat ka sa cellphone, mag-type ka doon ng mga notes mo, mga naiisip mo, mga gagawin mo, lalo na pagka malapit ka nang matulog kasi nga makaka-apekto yun sa pagtulog mo, sa melatonin ng katawan mo. Kaya, dapat gamit ka ng papel, no? Notebook, tapos doon mo isulat yung mga naiisip mo, yung mga gagawin mo next day, no? Para hindi lang siya nakastuck sa brain mo. No? Meron kang pag-iistakan ng mga gagawin mo para hindi ka isip ng isip doon sa mga dapat mong gawin, sa mga ideya na meron ka, yung mga gagawin mo sa trabaho mo, sa negosyo mo, yung mga naisip mong business ideas. So, da- dapat mas maganda na isulat mo yun sa papel para hindi yung tumatakbo ng tumatakbo sa isip mo. So, ang mangyari, lalagay mo siya sa isang papel. Yun, ma- mababawasan yung stress mo. At saka, mas madali kang aantukin, makakatulog ka. So, yun lang yung mga tips ko sa'yo. No? At yun din yung mga patuloy kong ginagawa ngayon. Tsaka, meron pa pala akong nakalimutan, bonus tip sa'yo. No? Pagka matutulog ka, dapat bago ka matulog, suotin mo yung mga, yung damit na, yung komportable ka. No? Hindi yung napakainit o di kaya makati. Yun. Uh, Ang magandang tela talaga, ano, cotton. Yun, kahit sa pang-ibaba, no, ang, ang, ang hirap matulog na nakamaong. No, kaya yun, short, boxer, or kung meron kang pajama, yun, tapos cotton na damit. Yun, so, yun yung mga nakatulong sa akin para mas makatulog ako ng maaga, makapag-adjust ako ng pagtulog. No, dati kasi problema ko rin yan eh. Dati ang tulog ko niyan, alauna, alas dos. No, pero ngayon nagagawa ko ng matulog ng te na mga ten, eleven, twelve. No, ang pinakalit ko na yan ngayon, mga twelve thirty. Yan, tapos ang gising ko niyan ngayon, nasa six A M or hanggang eight A M ng umaga. Yan, so sana nakatulong itong mga tips sa'yo at, at makatulong sa'yo. At salamat sa panonood.